So what's up mga lods? At katatapos na ng work natin at tayo'y uwi na. Pero bago tayo dumiretsong uwi mga lods, eh, tataya muna tayo ng lotto, baka sakali manalo, no? So dyan tayo tatayo. Taya tayo dyan. At bibili rin tayo ng pangkulay ng buhok mga lods. Ito mga lods. So bago magluto mga lods, eh, papalitan muna natin yung kulay ng buhok ko kasi ang daming...
Yeah, right now na?
Ha?
Right now na?
Ha?
Ngayon na?
Oo. Ang hirap talaga kapag masaya ka, no? Ang daming kontrabida. <laughs>
Bro.
So bago tayo magluto mga lods, eh, papalitan ko muna yung kulay ng buhok ko.
Wah, kamu pakita mo siya kanya.
<laughs> Nakaburlis si Bunso eh. Selfie selfie. <laughs> So papalitan muna natin yung kulay. Gagawin natin ano ba yan? Itim. Hmm, yan, maging itim na.
White. Kabaliktaran ng white.
So yan po yung kulay ngayon. So ita-transition na natin para mabilis transition. Tama ba yan?
Transition.
<laughs> Oo. Yan.
Baka naman han.
Ansot ka no?
Ah?
Kastoy sango ti piktunan ti lumalakay kakabsat ni. Ta kinumkumpromi mo ti gatayan kon hanggang dagay hindi ko sa bali. Taptake tap Tupperware day kas kasirola kasi mo ti pangko gatangan ne. Kasta ne. Mm. Pagbalunan nagita. Yo. Karon nga po daw kunti video tayo kakabsat ta ising pa man dagiti ko. So dito ko na po tatapusin yung video ko muna mga kapatid, mga lodi, kasi iayos ko muna itong mga binili kong mga Tupperware, no, mga baunan. Saka magluluto tayo ng isda. Yan. Iluluto natin yan. So kita-kits ulit sa susunod mga lods, at busy-busyhan muna tayo dito sa kusina. Rock and roll.